Welcome back to my channel, mga kaoblaks. So ang aga ngayon, magluluto tayo ng breakfast. Ay hindi, lunch na to ni Idan, baon niya. Mayroon tayong pinagmarinate na chicken. Minarinate ko yan sa mga sangkap-sangkap, kung ano pa man. At Baguio beans, mayroon tayong Baguio beans, at saka sibuyas, at saka bawang mga kaoblaks, fry bawang. Ang gagawin natin to, lalagyan natin ito ng oyster sauce mga. Piprituhin muna natin mga kaoblaks tong chicken para maiba naman, and then igigisa natin dito sa Baguio beans natin mga kaoblaks. So ano pang hinihintay natin? Tirahin na natin to, baka tirahin pa ng iba. Wow! So mga kaoblaks, prituhin muna natin tong chicken mga kaoblaks. Yan ito. Bago natin igisa dito sa Baguio beans mga kaoblaks. Typical na pagluluto. Mga kaoblaks, palambing naman kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel at pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bago kong videos mga kaoblaks. So, lagyan na natin ito ng mantika. Piprito lang natin ito mga kaoblaks ng kaunti mga kaoblaks. Kasi mas maganda yung prito muna. Tapos igisa natin sa oyster sauce mga kaoblaks kasama yung Baguio beans para kumain ng gulay yung anak ko mga kaoblaks. Yan. Good morning, good morning, good morning mga kaoblaks. So mga kaoblaks, kung bago ka lang sa channel ko at napatrapay ka dito, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos mga kaoblaks. Yan. Para patuloy na natin itong i-career tong pag-YouTube natin mga kaoblaks kasi wala naman tayong ginagawa sa mga panahon ngayon, Panginoon. Ay, Panginoon, hindi. Kaoblaks. <laughs> So yan. Magpiprito muna tayo. So mga kaoblaks, prito na tayo. Mainit na. Hinawakan ko na. Prituhin muna natin ito mga kaoblaks. Yan. Prituhin muna natin ng konti ito mga kaoblaks para masarap naman. Ayan mga kaoblaks.
Yan mga kaoblaks. Di pa ito tapos. Ay, hirap. Yan. Yan mga kaoblaks. Yan mga kaoblaks. Luto-lutuin muna natin to bago natin igisa. Yung mga golden brown muna mga kaoblaks. Ayan. Aga pa ngayon ah. Ay! Tatalsik ka. Mga kaoblaks, ahonin na natin, sunog na. Yan. Yan. Ayos. Mukhang maganda. Yan ang mga kaoblaks, oh. Ay. So, gagawin na natin yung Baguio beans mga kaoblaks. Parang nagbago ang isip ko, parang hindi ko na paghahaluin. Bawasan muna natin ito ng mantika. Kasi sobra naman ito mga kaoblaks. Natin itong sibuyas. Yan, napakadali lang itong lutuin mga kaoblaks.
Yan. Lagay na natin to. Huwag na natin ito patagalin o ako. Bawang mga kaoblaks, fried. Fried bawang, yan ang nagpapasarap dyan. Magic sarap. Of course, paminta mga kaoblaks. Ayan. Oyster sauce mga kaoblaks. Yan, nagpapasarap dyan mga kaoblaks. Kaunti lang kasi maalat. Ayan. Ayan. Konting asukal mga kaoblaks. Sayang ang asukal eh. Ayan mga kaoblaks. Huwag na natin ihalo. Baka magreklamo yung anak ko sa chicken. Pag hinalo ko dito mga kaoblaks, hindi kumakain ng gulay. Luto na ba?
Okay na ito, boss. Mga kaoblaks, okay na ito. Patayin na natin. Yan mga kaoblaks. Kaoblaks, ito na yung Baguio beans natin at ito naman yung chicken natin. Hindi ko na pinaghalo para may choice ang anak ko. Diba mga kaoblaks? So hanggang dito na lang ang aking content. See you in next vlog. Bye-bye. Ingat po palagi. Ito po si Kaoblaks nagsasabi, walang pera, walang asawa. Kalbo! Bye-bye!